Masama kang kapatid. Traitor ka. Pinabayaan mo si Rhodora ng mga bata pa kayo. Akala ko ba kakampi ka niya? Pinaniwala mo siya na kakampi mo siya. Trinaydor mo siya dahil kinampihan mo yung lola niya. Paparusahan kita!
Rhodora! Tama na!
Nang dahil sa'yo nawala si Rhodora. Nagdusa siya. Kaya gagantihan kita.
Tama na, Rhodora.
Hindi ako si Rhodora! Panaginip. Panaginip lang pala. Angela! Angela!